Masama, masama talaga pakiramdam ko. Iba yung boses ko, parang ano, sumikip yung boses ko, parang sumikip yung lalamunan ko. Ay, nako. <coughs> Mamaya inom na lang ako ng gamot. Pahinga-hinga lang ako kasi kararating ko lang. <coughs> Ayoko sana magkasakit. Kaso, ang sakit hindi natin alam na dadapo. Kung kailan sa atin dadapo. Ay. <clears throat> Buti na lang wala akong pasok bukas. Kasi ako pag may sakit ako, hindi ako pwedeng hindi papasok. Pumapasok pa din ako. Mabait ang amo ko pero pag may sakit ako, ayaw niya ako hindi pumapasok. Sasabihin niya, pasok ka, pasok ka nanay kahit huwag ka magtrabaho. Gusto niya laging nandun ako. Ay, nako, ang buhay.
Hindi pa kasi ako gutom. Mamaya na lang ako pag ano, inom ako ng gamot. So, ayan po. Inano ko lang na masama yung pakiramdam ko. Salamat po. Thank you for watching.